What's up guys, ako nga pala si Kuya Balong Vlog, ang the king of vloggers ng Mindoro. So yun guys, may nagpa-challenge na naman sa akin guys. Kakain na tayo ng buhangin with ano, sa dagat na to guys, sa dagat. Ang nagpa-challenge, ang nagpa-challenge po sa akin ito, si Sir Inano, ah, si Sir G R Inano from Occidental Mindoro, from Kusul po, ayan. So, so basic to guys, sa mga bata dyan, huwag itong gagayahin, for content only lang po ito. So wala po itong ano, kasi guys, ginagawa ko lang itong content na to para sa akin mga pa-challenge. So yun guys, kukuha tayo ng buhangin guys. Kung nakikita nyo to guys, wala tong buhangin guys. Kakain tayo ng buhangin. So pagka basic, ako nga pala si, ano, si Hari ng Mukbang Vlog, ang aking Facebook page. Like and follow and share to my video. Thanks, thank you guys. So yun guys, kukuha tayo guys. Yan, may cameraman tayo guys. Yan ha, cameraman. Cameraman, so ano lang kung ako lang guys sa mga kakuhaan to guys. Kasi siyempre marami nanonood sa atin. So sa public tayo guys. Yan. Kukuha tayo guys. Kung nakikita nyo to guys, walang laman yan guys ha. Yan, kukuha tayo guys. Basic! So yun guys, nakakuha na tayo guys. Ano, buhangin yan guys, ano? Nakakuha tayo guys, buhangin. So aakyat tayo guys. Siyempre yung camera natin, yung cameraman natin, aatras ng konti para masunod ay maano niya yung ano, pag-akyat ko. Baka sabi niya guys, ito is scripted, di po scripted. Yan, ayan guys ha, mapapansin niyo. Kahirap at taas ito guys. Yan, ito guys. Yan, nakaset at namin, nakaset at namin guys. May tubig na rin dito guys. May tubig na to guys, yan. So mapapansin niyo to guys. Yan. Kaya dito ako nag-content guys. So siyempre, maliwalas, ang ganda ng views. Tapos naligo kami guys. Kasi guys, birthday ng pamangkin ko. Mag-birthday na rin ako sa April nineteen. So yun guys, supportan nyo itong walang sawang pagbablog ko na to guys. Supportan itong video ko na to guys. I know. Yan. Hinihingal ako guys, grabe. Inom muna ang tubig guys. Ay, nakaset up na po yan guys. May tubig na rin dito. Ayan. May buhangin na rin. Siyempre guys, ipapakita ko tong bunganga ko na walang buhangin. And then kakain po tayo ng buhangin. So basic. Ano, sa mga bata po na nakakanood ng aking mga video sa YouTube and Facebook page, paunawa po, huwag niyong gagayahin. Kasi yung iba dyan nakakamatay, nakakalason. So ako lang pong gumagawa nung guys. So sa mga wala sa akong sumusuporta dyan guys, thank you. Shout out po pala kay Sir David. Ayan, kay Sir, kay Sir Daniel De La Cruz, shout out po. Kay Maymay De La Cruz, shout out po. Sa Mabitasan family, shout out. Sa Mararak family, shout out. Ayan, kay David. Yan, shout out po kay Sir David, kay Sir Justin, shout out po. Yan, ang content po kasi sa akin guys, ladies first na lang tayo guys, kasi ang dami nagpapa-content sa akin. Yan, hindi natin masunod-sunod yung guys kasi work, working ano vlogger po ako. Yan, content isang creator. Yan guys, simulan natin guys ha. Ah! So yan guys, wala itong buhangin guys. Yan. Siyempre guys, kukuha tayo, ano. Kakain na rin yan guys. Ayun ha. Basic ganyan guys ha. Ah! Ah!
Mm. Grabing alat. Sobrang alat guys. Ha? Parang alat ng pagmamahal niya. Yan oh. Ah, nununukin natin yan guys. Ah! Inom tayo tubig guys. Siyempre yung tubig na yan guys, walang, wala dapat yan matitirang tubig dyan. Gawa, ay wala, walang matitirang lupa dyan. Kasi guys, nununukin natin yan. Kung mapapansin nyo guys, walang tubig, ay walang, ano yan guys, walang lupa yan. So kakain tayo guys. Marami nanonood po sa akin, almost fifteen years above pataas po ang edad nila. Hindi ko na rin ipapakita sa inyo guys. Hello, ano, buhangin challenge basic. Ah! Ah! Shout out po pala sa aking cameraman. Yan. Ah! Ah! Shout out po pala sa mga bata dyan, paunawa po. For content only, wag niyong gagayahin po ito kasi po ito nakakamatay. Ayan guys ha, yan, shout out po sa inyo mga bata, wag niyong gagayahin ito kasi nakakamatay ito ha. Ah. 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 Ayun pa guys oh. Dami yan guys. Buhangin challenge basic. Ah. Ah. Ayun pa guys, oh, buhangin, purong buhangin to guys, you know. Baka sabihin nyo scripted to. Wag nyo sabihin scripted to guys. Wag mo sa wag nyo pong tuturaran to sa mga bata diyan. Wag pong tutura tuturaran to kasi po for content only, ano. Ah. Sobrang alat, basic. Ano, yun guys, wala pang tubig, ay wala pang ano yung ilalim niyan guys. So yun guys, tapos yung content na to guys, for content only sa mga bata po dyan, wag nyong gagayahin ito, parang awa nyo na po, wag nyong gagayahin. Ako lang po si Kuya Balong Vlog, ang the King of Vloggers ng Mindoro. Ganun na rin sa aking Facebook page, Sarin ang Mukbang Vlog. So yun guys, i-follow and share nitong video ko na to. Ganun na rin sa aking YouTube channel. Subscribe to my YouTube channel, Kuya Balong Vlog. Kuya Balong Vlog. So yun guys, thank you guys. Sa mga bata, wag niyo pong gagayahin to, for content only. Thank you guys, sa walang sawa sumusuporta sa akin.